Hindi ako sigurado kung ang ama ba ng pinagbubuntis ko ay ang tiyuhin mismo ng asawa ko. Kailangan ko po talaga ng payo nyo. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Aubrey. two thousand thirteen daw nung nakapag-asawa si Aubrey at siya daw po ay eighteen years old nung panahon na yon. At dahil wala na daw siyang tatay na bumubuhay sa kanya, nag-asawa na lang daw siya. Pinayagan naman daw siya agad ng kanyang mama dahil mahal na mahal niya naman daw ang kanyang boyfriend na si Boyet. Kinasal naman daw sila agad pero tatlong taong pa raw ang lumipas bago sila nagkaroon ng baby. two thousand sixteen daw nung siya ay nanganak sa kanyang panganay at yun daw ang panahon na nalipat sa kanila ang tiyuhin ng kanyang asawa. Naging magkapit-bahay daw sila at yung asawa daw po ng tiyuhin ni Boyet ay naging best friend niya. Mas matanda daw po sa kanya yon ng limang taon at tatlo daw po ang anak nila. Sabay na daw sila minsang kumain, gumala at maghatid sundo sa kanilang mga estudyante. Maasikaso daw kasi sa mga anak ang kanyang best friend at ayun daw ang kanilang naging daily routine. Naging halos magkapatid na raw silang dalawa dahil yung parehas daw nilang asawa ay parehong nasa malayo at nagtatrabaho. Pero isang balita daw ang natanggap ni Aubrey na natanggal daw po sa trabaho ang tiyuhin ni Boyet. Nagbukid na lang siya at nagstay na sa kanila at gaya nga ng closeness namin ng best friend ko ay naging close din ako sa kanyang asawa. Sobrang bait daw kasi ng tiyuhin ni Boyet. Siya daw po ay isang lalaki na responsable at maalaga. Ang hindi raw napapansin ni Aubrey ay unti-unti siyang nagkakaroon ng paghanga mismo sa tiyuhin ni Boyet. Alam niya naman daw kasi na mali kaya sinusubukan niya daw pigilan at sinisikap niya daw na paglabanan. Isang gabi daw ay nag-inuman si Aubrey at ang kanyang best friend. At sa sobrang kalasingan daw ng best friend niya ay nilinisan niya at binihisan. Laking gulat daw ni Aubrey na pagpasok niya ng bahay ay nandun ang asawa ng kanyang best friend. Bigla na lang daw po siyang hinalikan at may nangyari na sa kanila. Kinabukasan ay gulong-gulo ang isip ko, hindi ko alam kung bakit biglaan. Hindi ko rin naman napapansin kung may pagtingin ba yung guy sa akin. Gusto ko sana siyang kausapin kaso nabalitaan ko na lang na nag-apply na siya ulit ng trabaho. Ang sabi ko noon sa sarili ko, patawarin lang ako at kakalimutan ko na siya. Total isang beses lang naman nangyari sa amin yon. Pero hindi pa po dyan nagtatapos. Dahil ito daw pong tiyuhin ng kanyang asawa ay nagparamdam muli sa pamamagitan ng text. Nag-message daw po siya kay Aubrey at ang sinabi matagal na daw siyang may gusto kay Aubrey at ang gusto niya ay magkaroon sila ng relasyon. Akala ko noon ay madali lang paglabanan. Hanggang sa ang idinulot niya ay yung hinahanap-hanap ko na. Kahit tanghali ay ginagawa namin yon kapag nasa bukid yung best friend ko. At sa madaling araw naman na wala ang aking asawa ay sumasaglit siya dito sa bahay. Ang best friend ko naman ay naging pabaya na sa mga anak at naging pabaya na rin sa kanyang asawa. Ang asawa ko naman ay laging wala dito sa bahay kaya walang napapansin sa amin. Tatlong babae ang anak nila at ako naman ay isang lalaki. Hindi ko naisip na baka magbunga yung ginagawa naming ito. Ngayon po ay para na akong mababaliw. Takot na takot ako dahil tatlong buwan na po akong buntis.
Hinihiling ko na lang sana na sana sa asawa ko itong batang ito. Nakikita ko po ang best friend ko na pumayat. Palaging mainit ang ulo niya sa kanyang mga anak pero hindi naman siya ganun dati. Hindi ko po kayang mawala ang best friend ko at hindi ko rin po kayang hiwalayan ang asawa ko. Sana sa asawa ko itong dinadala ko at sisiguraduhin ko na puputulin ko na ang ugnayan namin. Magbabagong buhay na po ako at sobra po akong nagsisisi at nalulong ako sa tukso. Isa lang naman po ang gusto kong itanong kung sakali lang po na may nakakaalam sa iyong mga followers. Kung sakali po ba na sa D N A test, total magkadugo naman po ang aking asawa at ang kanyang tiyuhin ay matitrace po ba? Hanggang dito na lang, Ate Charis. Yung tanong niya kasi ay parang merong dalawang ibig sabihin. Ang pagkakaintindi ko kasi ganito, dahil parehas ngang kadugo yung asawa niya at tiyuhin niya, malalaman daw ba ng asawa niya na pwedeng iba yung ama? Kasi magkadugo sila tapos ang thinking ni Aubrey ay baka parehas ng D N A. Or yung sa tingin ko naman na isang ibig sabihin ng tanong niya, dahil nga sa magkadugo yung asawa niya at yung tiyuhin nito, paano malalaman dun sa resulta kung sino yung tunay na ama? Ako kasi sa totoo lang wala naman akong alam dyan, pero kakanood ko ng Tulfo, syempre nagkakaroon din ako ng idea. Sa mga napapanood ko lang naman ite, kapag magtatay daw ay mas mataas yung percentage ng compatibility. Di ba laging binabanggit dyan yung nine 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 percent? Pero kapag malayong kamag-anak ay mas mababa. Pero syempre hindi ako sure dyan kasi hindi naman ako mahilig magmagaling. Pero malay natin baka meron tayong mga followers na may mas alam. At yung tungkol naman sa ating kwento, medyo nai-imagine ko na kung ano pa yung mga problemang haharapin ni Aubrey. Sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi pero hindi na natin kayang baguhin kung ano pa man yung mga nangyari. At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutang mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Kaya dahil dyan, meron na naman tayong graduation day. Graduate ka na Mary Rose Roldan Pahimnayan, Maristel Trinidad at Bernadette Alabata. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung may ulam na kami bukas. Bye-bye!